So Sunday ngayon, October twenty-nine, twenty twenty-three. Ayan, biyahe tayo. At ngayon nga pala ay service muna ako papuntang ano, uh, Santa Rosa, manggagaling dito sa Makati. At pagkatapos nito, saka ako bibiyahe dito sa Grab. Napakasarap bumiyahe ngayon kasi ang luwag ng mga kalye. Yan, di tulad kahapon na <laughs> bukod sa napakasisikip na, matraffic kasi maraming mga pauwi papuntang terminal. Sa mga bara-barangay, minsan may masasalubong ka pang mga motorcade. <laughs> Halos bawat barangay kahapon. Kaya after nito, biyahe tayo para yan, makaranas naman tayo ng maluwag-luwag na kalsada ngayon. Uy, muntik ka na. <laughs>
Ay, kuya, magkano po pag balikan na?
Ah.
Hanggang three lang. Kasi kailangan ko po makabalik dito by five thirty kasi may <laughs> flight po kami.
Ah, ganon. <laughs>
May, may, kasi alis po kami yung church staff pa Vietnam.
Mm. Mm.
Eh, yung flight po namin, ten fifty pa naman, pero kasi dito po kami magkikita-kita sa church ng five thirty.
Ah, dito. Mm.
So, yung finals hanggang three o'clock po.
Ah, sige, ga- ganun na lang din.
Ay, sige po.
Ah.
Tapos bigyan ko na lang po kayo ng pang-lunch saka parking.
Na lang po kayo ng pang-lunch tsaka.
Ah, doon ba?
Pa, pag-uwi ba po, traffic or hindi naman po siguro?
Papunta siguro dito, hindi gaano. Papunta ron, siguro medyo may makakasabay tayong sasakyan dahil
Ah, ganun. Konti. Konti. Although kahapon po ata yung maras marami.
oo, kahapon.
Saka nung Friday, Friday po, grabe, nakita ko po yung pictures.
<laughs> Oo, nung Friday.
Yung pa southbound.
Mm. Kahit north doon sa amin-amin, sa Valenzuela.
Ay, sa inyo po, maano.
Akala mo, mahal na araw eh.
Ah, talaga po. <laughs>
<laughs>
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I Wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we
Ah, tawagan mo na lang ako.
Apa.
<laughs> Saan ba yung ano nyo doon?
Dito lang po. Dito yung sa naka-flash.
Ah, dito na.
Okay.
Ah, ang dami, ang dami pala, no?
Thank you po. Iwan ko na lang po yung sapatos ko dito.
Ah, sige, sige.
Apa.
Ah. Ang daming, daming ice, oh.
Salamat po. Oo nga po yung pang... <laughs> Thank you po.
<laughs> Sige, sige.
See you po mamaya.
Eh. Yun, so ang maganda pala, akala ko, dadrop ko lang dito yung ano, <laughs> yung ah, ano ng guest ko, yung anak ni Madam, pero sabi niya, antayin ko na lang din siya, kaya waiting tayo dito sa Santa Rosa, dito sa Greenfield. Ayan, maglalaro kasi sila dyan ng ano, ayan oh, ng football. So waiting tayo dito hanggang alas tres siguro. Time check, eleven oh nine. So maghanap muna tayo ng mga kainan para kain muna habang pahinga tayo kung saan saan pwede dyan magpahinga. Yeah, so bali nandito pa rin ako sa Santa Rosa kung saan nag-aantay sa anak ng guest ko kasi nga <laughs> hindi ko akalain kanina dahil ang usapan lang namin, ihatid ko lang siya dito. Yun pala, magpapantay na rin siya sa akin. Uh, sinabi lang niya kanina yung nakasakay na kasi nga uh, may inahabol silang flight mamayang uh, hapon kasi punta sila ng Vietnam ng mga churchmate niya. So nag-decide siya na magpantay na lang sa akin kaya andito pa rin tayo nag-aantay. Naghanap lang ako ng medyo malilim-lilim na puno, andito tayo sa ilalim at marami din tayo kasabay dito mga nakapark. Sabi niya kasi sa akin sa mall na lang magpark, dito na lang, mas gusto ko rito kasi maayos, wala gaanong sasakyan at medyo nakaka-relax yung lugar sa area na to. So antay lang muna tayo at mamaya pag tumawag na siya, uh, punta na tayo doon.
Yan, habang nag-aantay ako dito sa aking sasakyan, uh, para may magawa naman tayo, ini-edit ko muna tong video kung saan ito yung napapanood nyo ngayon. Kasi para pag tumawag na yung anak ni Madam, uh, kahit paano mayroon naman tayong nagawa habang nag-aantay.
Hello, Josh. Ah. Ah, sige, sige.
Hello po.
Ah. <laughs> Ah, ayan.
Nakakain naman po kayo?
Grabe yun.
Dahil pala naglalaro, ano?
Ta ano po kami, talo eh, kaya di, uh, di kami makakalaro sa finals.
Ah, talo. <laughs> Ah.
Sa ano po kami, fourth place.
Mm.
Pero okay na rin, out of twenty-one.
Ay, oo.
Pwede na po.
Turi mo twenty-one pang fourth, <laughs> pang fourth kayo.
<laughs> Wala na nga po ang boses eh.
<laughs>
Naubusan na ako ng boses.
Napakarami na yung mga eskwelahan yan.
Hindi po, mga iba-iba po. May uh, halo-halo po eh.
Ah.
May mga professional na, may estudyante.
Mm. Pwede pala dito mag-park. <laughs>
Mm, uh, sa organizer lang po.
Ah, ganoon.
Bawal pa <laughs> mga ano lang.
Doon ako nag-park sa kabila eh.
Ah, nakakain po kayo.
Hmm? Pagkaalis ko dyan sa'yo kanina, diretso ko doon sa kainan.
Dito po meron na naman.
Yan, at bali nandito na tayo sa Metro Manila, sa Makati. Eh, wala pa sa oras yung tinakbo natin. <clears throat> Mabilis-bilis talaga uh, pagka walang traffic from Santa Rosa going ng makabalik dito sa De La Rosa, Makati. So yan, mag-open na tayo ng apps natin ngayon at bibiyahe na tayo ng regular biyahe natin sa Grab. <clears throat> So maraming salamat sa panonood nyo ng aking munting vlog ngayong araw. At sa mga hindi, hindi pa nga pala nakapag-follow and subscribe sa aking channel, baka naman po maki-subscribe yung aking YouTube channel at maki-follow na rin po ang aking F B page. Thank you po and God bless. Ingat tayong lahat palagi.